Magandang araw po sa inyong lahat, mga ate, mga, mga kuya, mga daddy, o tatay, o nanay, o mami. Um, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At mayroon naman po akong ibabahagi sa inyo para uh, maibigay sa inyo ang kaalaman na ito. At uh, sa akin naman po ay uh, hindi ko ipagkakait ito dahil ito'y kaloob naman ng Diyos. Ito po ay uh, norm, uh, abnormal po ang kanyang uh, drain. Kahit ayan o, oh, nakanormal siya. Pero aawas pa rin siya. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Awas pa rin siya. Kaya ito ay ibinabahagi ko sa inyo para inyong maalaman. Kaya nagiging uh, ano yan, uh, abnormal ang uh, kanyang pagdaloy dahil may mga siguro may mga ano dito, may mga may mga dumi o di kaya basta't nakakasagabal sa kanyang uh, pagbaba. Uh, Ngayon, ito'y aking aking binaklas na po. Pero gusto kong makita ninyo kung paano ang uh, pag uh, ayos nito para inyong makita. Inyong tatanggalin ang tornilyo dito sa pulsator na ito, tapos itataas nyo. Ito po, gagamit po tayo ng ano, ng uh, ibang tornilyo para may angat po natin. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, akin nang binaklas ito. Ah, ipakikita ko po sa inyo kung bakit nagkakaganon. Ito po. Binaklas ko na po yan. Ayan po. Sa sobrang dami niyan. Oh. Yan po ang nagiging dahilan kung bakit nagiging abnormal ang kanyang daloy. O kahit nakanormal, o nakanormal ay uh, tumatagas pa rin siya. Kaya ito'y uh, aking ibinabahagi sa inyo para inyong maalaman po. O yan, ganyan po. Ngayon, aking aayusin ito, pero babalik ako mamaya-maya para hindi tayo magdami uh, ng oras. Uh, lilinisan muna natin, tapos papakita ko sa inyo yung uh, pagbabalik po nito. Ngayon, uh, Mamaya, babalik ko na lang po uli pagka nalinisan ko na. Kasi yan lang naman po ang uh, diferensya niyan. Yung napupuno na siya ng dumi. Yan po. Himulmul ng ano yan, ng tela. Yan po. Okay, sige po. Babalik na lang po tayo. Ayan po. Ating mapapansin, tanggalin mo. Ating mapapansin, may tubig ho. Uh, pakidiinan mo nga uli. Yan. May tubig na ho. Yan. Naka-normal po siya. Ayan ho. Ah, uh, okay na siya. Kahit uh, naka-normal, dati naka-normal tapos uh, nagdi-drain pa rin siya kasi ang daming ang ano, ang daming ang dumi. Ngayon, aking pinadiinan para masubok natin kung uh, aawas pa rin. Kaya kung may ano, may butas na sana kung hin, kung may naawas pa rin, pero wala na sa awa at tulong ng Diyos. Ayan po. Atin mapapansin. Ngayon, iaangat natin kaunti. Atin ipa iaangat kaunti. Ayan o. Ayan, malakas na po. Ngayon, mamaya ititesting ko uli sa drain na. Dito na sa drain. Ayan. Ah, ang pagsi ang pagsit po nito, yan po, malinis na ho. Ang pagsit po nito, kasi mayroong guide nito, ito, ito, ito. Yan. Yung mga araw na yan, ay nagpaka, ano yan dito sa mga butas. Kaya inyong isisit ng maayos. O, kayo na ang mag, uh, ano, sisit niyan. Ah, balik na lang po uli ako mamaya pagka naikabit ko na. Tsaka titestingin natin kung, uh, kung normal na yung ano niya, yung pag-drain niya. Kanina naawas kahit naka-normal, naawas dahil sa dami ng dumi. O sige po, mamaya na. Yan po, malinis na. At ating isasauli na ito ngayon. Yan. Yan. Tapos mamaya titestingin natin. Ah, aking muna i iaano yung tornilyo. Mga tornilyo kasi walang nahawak ng camera. Ayan po. Hindi na naawas. Oh. Wala nang tagas doon. Hmm. Yan. Ganun lang po. Kaya sa lahat ng mga ah, manonood, paki-subscribe, paki-like, paki-comment naman.
Uh, kung mayroong uh, gusto ninyong i-share, paki-share din naman. Hanggang dito na lang muna po at uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Yan po, yan po ang uh, ano, uh, yan, ganun lang po ang pag-aayos ng uh, kuwam drain plug. Ayan o, oh. Awas na. Oh. Ayan, okay. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong panonood. Salamat po sa Diyos.